Ang tinaguriang Best Selling Book sa kasaysayan ng mundo na may kabuuang benta na isandaang milyong piraso kada taon at mahigit limang bilyong kopya na nakakalat sa buong mundo at siyang pundasyon ng pananampalataya ng dalawang bilyon at anim na raang milyong tao sa buong mundo o tatlumput isang porsyento ng kabuuang bilang ng tao sa daigdig at itinuturing na pinakaimportanteng aklat na nailimbag ng tao dahil sa paniniwalang ito ay salita ng Diyos. Ang Bibliya ay may animnapu't anim na aklat na mayroong apatnapung manunulat at itinuturing na canonical. Ibig sabihin, ang animnapu't anim na aklat na ito ay opisyal na kabilang sa listahan ng sagradong libro at idineklarang ito ay nagmula sa Diyos. Ito ay naisulat sa tatlong orihinal na lengguwahe, ang Hebreo, Griego at Aramaic, na isulat sa mga kontinente ng Asya, Europa at Afrika sa tagal na isang libo at limang daang taon. At pinaniniwalaang isa lamang ang may akda, walang iba kundi ang banal na espiritu. Madaming hindi naniniwala dahil sinasabi na ito umano ay sulat lamang ng tao. Subalit, mahalagang maunawaan na ang manunulat ay ibang personalidad bukod sa may akda. Ang Bibliya ay mayroong apatnapung manunulat pero hindi apatnapung may akda. Ang author ang siyang may akda ng buong aklat. Ang writer naman ang naging tagasulat ng nais ipasulat ng may akda. Subalit, tinatawag din itong dual authorship ng mga mananampalataya sa kadahilanang sa kabila na ito ay totoong salita ng Diyos, ay niloob din niya na gamitin ang mga tao upang ito ay maisulat, kahit alam niyang ang mga tao ay hindi perpekto at limitado sa kaalaman. Subalit sa kabila ng limitasyon ng mga taong ito ay sinigurado ng Diyos na mailalathala ang nais niyang iparating sa lahat ng mga tao. Kaya't mapapansin din natin na very human ang paraan ng pagsusulat ng Bibliya, subalit ito ay itinuturing na inerrant or walang mali. Ayon sa N A M dot net, ang word na inerrant means God used these human authors to pen exactly what God wanted without any mixture of error. God used these men with all of their personalities, their writing styles, their accumulated vocabularies, their life experiences, their illustrations, and metaphors to express His message as He wanted it, yet without error. In this way, the Bible has dual authorship, God and man. Yet, we as Christians recognize it is God Himself who is behind the Bible's message and authority. Ang Bibliya ay sulat ng tao, subalit hindi ito salita ng tao. Ito ay salita ng Diyos. At ito ay ipinasulat lamang ng Diyos para sa mga tao dahil tao ang babasa nito. Ito ay ginawa ng Diyos upang magkaroon ng tinatawag na common ground or communication. The word communication comes from the Latin word communis, means common ground or to share. Ibig sabihin, kaya ibinigay ng Diyos ang Bibliya ay dahil nais ng Diyos na makipag-communicate sa tao sa lahat ng henerasyon. Ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Tao ang babasa, kaya kailangan ipasulat ng Diyos sa tao o sa paraan ng tao upang ito ay maunawaan ng tao. Isang halimbawa na lang ng ang Diyos o ang Panginoong Jesus ay nagkatawang tao. Ito ay magandang halimbawa ng communis or common ground. Dahil hindi natin kayang umakyat sa level ng Diyos para maintindihan natin siya. Kaya ang ginawa ng Diyos, siya mismo ang bumaba sa level ng tao para maunawaan natin ang Diyos. Isa ito sa mga dahilan kung bakit nagkatawang tao ang Diyos at siya ding kaparehas na dahilan kung bakit pinili ng Diyos na tao ang magsulat ng Bibliya. Ang sabi nga sa Filipos chapter two verse six to seven, na siya bagamat nasa anyong Diyos, referring to Jesus Christ, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. Subalit, sasabihin ng ilan na ang tao ay nagkakamali, kaya't paano natin masisigurado na tama ang Bibliang isinulat ng tao?
For prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Upang maiwasan ang pagkakamali, ang mga manunulat ng Bibliya ay hindi nagsulat sa ganang kanilang sarili. They were inspired, they were guided, they were led, or they were even moved by the Holy Spirit. The word move comes from the Greek word peromenoi, means driven by or carried along by. Halimbawa nito ay ang bangkang may layag or yung sailboat, na kung papaanong ang sailboat ay ipinapadpad sa direksyon ng hangin, ang mga manunulat ng Bibliya ay nagmistulang bangkang may layag. They were moved, they were driven by, or they were carried along by the wind of the Holy Spirit to make sure that it will reach its proper destination. Sinigurado ng banal na Espiritu na maisusulat ng mga propeta, alagad, or mga apostol ay tama. Ang Bibliya ay walang pagkakamali. Ang argumento naman ng mga tao na hindi naniniwala na ang Bibliya ay salita ng Diyos ay mula sa mga pinili nilang passages or verses sa Bibliya na hindi abot ng kanilang makitid na pangunawa. Well, totoo naman na may mga verse na sa unang basa ay parang may mali at parang bumabangga sa ibang verse, pero kung uunawain mabuti ay hindi naman ito mali. Kailangan lamang itong unawain na hindi naiimpluwensyahan ng personal na opinyon, lalo na ng emosyon, kundi sa paraan ng tamang pag-aanalisa or art and science of textual criticism. Ibig sabihin, kailangan mo munang makita ang buong larawan bago mo sabihin na mali ang mga bahagi nito. Sa pamamagitan nito, ating malalaman at masisigurado na ang salita ng Diyos ay walang pagkakamali kahit isa. Pero hindi ibig sabihin na hindi mo maintindihan ang kabuuan dahil sa isang bahagi na akala mo'y mali, ay pararatangan mo na na mali ang buong Bibliya. Tandaan natin na ang Bibliya ay salita ng Diyos at ang Diyos ay hindi nagkakamali, hindi gaya ng tao. Tulad ng sinabi natin kanina, the Bible is inerrant because it is inspired by God. Sa Second Timothy chapter three verse sixteen, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Ang sabi, all scripture. Ibig sabihin, lahat ng kasulatan, hindi lang bahagi, kundi lahat ng kasulatan ng Bibliya was given by inspiration of God.
The word inspiration comes from the Greek word theopneustos, means divinely breathed in or God breathed. Sa Tagalog, ang hininga ng Diyos ay nasa kanyang salita. Hiningahan ng Diyos ang Bibliya. Ang hininga ding ito ang siyang nagbigay buhay sa alabok, kaya tayo nandito ngayon. Ibig sabihin, ang hininga ng Diyos ay nagbibigay buhay. Kung ang Bibliya ay hiningahan niya, ibig sabihin ang salita ay may buhay. Ang salita ay buhay. At ang salita ay nagkatawang tao at buhay magpakailanman. The Bible is the written word and Jesus is the living word. Dahil dito, tayo ay na-born again at tayo ay buhay magpakailanman. Ang sabi nga sa First Peter chapter one verse twenty-three, yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa binhing nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Ang salita ng Diyos ang dahilan kung bakit tayo na born again. Dati, tayo ay patay. Ang espiritu natin ay patay dahil sa kasalanan. Ngunit nang tayo ay hiningahan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita, tayo ay muling ipinanganak sa espiritu. Subalit hindi natin maikakaila na sa sobrang dami ng mga bagong versions and translations, hindi maiiwasan na may mga lalabas na bersyon ng Bibliya na may pagkakaiba sa orihinal na mensahe. Katunayan, sa kasalukuyan ay mayroon ng kabuoang bilang na humigit kumulang two thousand eight hundred seventy-seven bersyon at humigit kumulang one thousand nine hundred eighteen lengguwahe na magagamit sa mga digital Bible applications. Sa kabila nito, hindi natin pwedeng sabihin na mali ang salita ng Diyos dahil may paraan para alamin ang tunay at orihinal na mensahe nito sa pamamagitan ng tamang hermeneutics. Hermeneutics is the theory and methodology of interpretation, especially the interpretation of biblical texts, wisdom literature, as well as philosophical texts. As long as hindi binabaluktot ang katotohanan o ang tunay at orihinal na mensahe ng Diyos, wala kang magiging problema sa paggamit ng iba-ibang translation ng Bible. We can always refer to its original writings or message. At ang palatandaan na ang isang translation ay mali ay kapag ang mensahe nito ay lumalayo na sa totoo at nag-iisang mensahe ng Bible. Ang tanong, ano ba ang totoo at nag-iisang mensahe ng Bibliya?
Ang Bibliya ay mayroon lamang isang totoo at nag-iisang mensahe. Sa tatlumpu't siyam na aklat ng Matandang Tipan at sa dalawamput pito na aklat ng Bagong Tipan, kapag pinagsama natin ang mga ito, ay isa lamang ang mensahe. Ito ang Message of the Cross. Ito ang mensahe ng tinapos na gawa ng ating Panginoong Hesus. Lahat ng ibang mensahe sa Bibliya ay bahagi lamang ng pinakamahalagang mensahe ng Diyos para sa lahat ng tao.
Ayon sa Hebreo chapter ten verse one, ang kautusan ay anino lamang at hindi lubos na naglalarawan ng mabubuting bagay na darating. Hindi ito nagpapabanal sa mga lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng mga handog na inialay taon-taon. Kaya't huwag na kayong magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Ang mga ito'y anyo lamang ng mga bagay na darating, ngunit si Kristo ang katuparan ng lahat ng ito. Ang kautusan ay anino lamang ng totoong mensahe ng Diyos. Ang totoong mensahe ng Diyos ay si Hesukristo. Sa Lucas chapter twenty-four verse twenty-seven, at magmula kay Moises at sa mga propeta ay ipinaaninaw niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kaniya sa lahat ng mga kasulatan. At sa verse forty-four, at sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinasabi ko sa inyo nang ako'y sumasa inyo pa, na kinakailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nangasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Ang totoong mensahe ng Bibliya ay patungkol kay Jesus at sa kaniyang kamatayan sa krus, o ang tinatawag ni Apostol Pablo na the Message of the Cross. Sa First Corinthians chapter one verse eighteen, ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong naliligaw ng landas. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas.
Aminin man natin o hindi, ang kaisipan natin bilang tao ay mayroong limitasyon upang lubos na maunawaan ang bawat letra ng Bibliya. Pero madaling maunawaan ang nag-iisang mensahe ng Diyos, na mahal ng Diyos ang lahat ng tao. Dahil dito, isinugo niya ang kaniyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito ang buong mensahe ng pag-ibig ng Diyos na ipinarating sa bawat isa sa pamamagitan ng